Hello guys! Tingnan nyo ga naman ho yung batang yan. Sa pagsakulit naman ho ng batang yan eh oh. Kita nyo gang yan ay tulog na ang kanyang ate. Ay kinayapan pa ho ng kinayapan. Ina, sinakyan na ng sinakyan. Eh di kay ginigising ang kanyang ate. Siguro ay gusto ng kalaro ay bagay. Inakyatan na ng inakyatan ay sa pagsakulit naman. Lagi hong gayan ang gawain ng batang yan. Basta makatulog ang ate, ay nako, kaawa-awa naman ang ate, walang kamalay-malay, ikinakayapan. Oh, kung ano-ano pang gagawin yan, batang yan. Eh pag sakulit naman, sakulitis din naman nga ng batang yan, eh ako ho'y nagsiselfon. Eh akala ko'y nanonood ng Cocomelon at hindi naman ho yan matutulog hanggang hindi antok na antok. Ay ngayon no ipagtingin ko'y kinakayapan, ay kaawa-awa ang ate.